Ito talaga ang isa sa pinakanakakagulat doon sa mga binitawang salita nga natong si Tambaloslos. Parang bata lang daw na inagawan ng lollipop, inagawan ng candy. Ganyan ang nangyari. Yung kanyang mga maaanghang na banat at salita laban sa nasa Malacanang, kalimitan doon ay karamihan daw doon ay mga biro lang naman. Pero biro ba yung pagbabaliw-baliwan nyo rin? Biro ba yung asta nyo na talagang parang baliw? Kung kayo'y nagbabaliw-baliwan lang, nagbibiro lang sa puntong yon, we don't deserve anyone like you. Kasi hindi biro ang maging isang leader ng isang bansa. Hindi biro ang pwesto nyo. Binibiro nyo ang Office of the Vice President kung ganon. Winawalang hiya nyo ang Office of the Vice President kung ganon. Pero eto hindi daw kasi tinupad ni PBBM ang pangako nito kay Sara Duterte. Matindi. Sabi na eh. Napakasimpleng bagay na ito ha. Inggit. Kasi gusto niya talaga prinsesa siya. Kasi gusto niya talaga importante siya sa lahat ng pagkakataon. Special siya dahil special child kuno siya. Yun ba? Kung siguro narinig niyo na to, talagang kahit papaano matatawa kayo sa rason na ganito. Yung rason nga niya na meron daw siyang papel, listahan kuno ng limang ginawa ni PBBM na pwede siyang ma-impeach or impeachable offenses daw yung lima na nasa listahan. Pangbata, may listahan ako. Tanga, pwede mo namang sabihin eh. Pwede mo namang isiwalat eh, nang wala nang pagbabanta. Kung talagang may basihan ka. Ang ibig sabihin lang nun, nananakot ka. Akala mo talaga may alas pa po kayo? Walay. Wala na po kayong alas, Sara Duterte. Kumpara sa nasa Malacanang, kumpara sa taong bayan, na napakaraming alas laban sa inyo. Oh, eto yon. Yun pala ang naging dahilan. Ang priority daw na gagamit nga ng presidential helicopter ay si Sara Duterte. Gusto niya siya ang priority. Sabi ko sa kanya, pwede bang sabihin mo sa 250 na ako dapat ang priority, hindi ikaw. Kasi yun ang usapan natin. O, doon pa lang, tignan niyo naman. Mas gusto niyang siya ang priority ng presidential helicopter kaysa sa presidente mismo. Anong kabaliwan to? Anong kabulastugan ito, Sara Duterte? Siguro nung puntong yun, sige, okay, malay din ba ng Pangulo na ikaw ay nagbibiro pala? Dahil ang pinoproject mo ngayon, puro kuno biro yung mga binibitawan mong banat, puro kuno biro yung binibitawan yung pagbabanta. Hindi ikaw, kasi yun ang usapan natin. Alam mo na may maliliit akong anak. Oh, yun naman pala. Sagot niya, do I have to tell them? In British accent pa. Sabi ko, of course, kasi presidente ka, ikaw ang magsabi. Yun pala daw, nalaman na itong si First Lady Liza Marcos Ang priority sa helicopter. Or nalaman daw niya na si Liza Marcos daw ang priority at hindi ang Vice President. Hindi lang si Liza Marcos ang priority. Ang priority po talaga ay yung first family. If you are sane enough, maiintindihan mo yan at hindi ka dapat naghiling na ikaw ang prioridad. Di ba? Ayun. Kaya hindi ako, ano ba ang ginagawa ni Liza para sa bayan? Yun. Yun yung tanong niya. Wala naman daw ginagawa kasi ang First Lady para sa ating bayan. As if naman, meron ka pong ginagawa, Sara Duterte. Yan naman nababasa natin, ano ho, dahil yan din po ang katanungan ng mga kababayan natin. How dare you say na hindi marunong daw magpresidente si Marcos Jr.? As if naman talagang marunong ka. Sabihin na natin, sa pagka-mayor pa lang, baka hindi mo na alam. Sa pagka-DepEd secretary pa lang, hindi ka rin marunong. Tapos eto, pagka-vice president, okay lang sana yung hindi marunong eh. Okay lang sana yung may kakulangan. Di ba? Yung may kakulangan sa mga dapat gawin. Dahil talagang along the way, the process is there, matututo ka. Pero ang nangyari kasi unang-una pa lang, puro nakatiwalian. Anong intensyon mo sa bansang ito? Ibagsak? Ibagsak mo ang ating bansa dahil sa paglustay mo ng pondo ng taong bayan at ng gobyerno? Ang kapal. Good luck.